Hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki ko kung ako ay
Oh. Di ba? Ang tapang-tapang mo. Una, eh ngayon, humihingi ka na ng pasensya. Pinagmumura mo ang tagapamahala ng Iglesia ni Cristo. Ngayon, humihingi ka na ng paumanhin. Ng sorry, hindi raw kabawasan sa pagiging lalaki ang paghingi ng dispensa. Tama naman. Pero ewan ko lang kung mapapatawad ka. Eh, siguro, ipagpaumanhin mo rin kung makasuhan ka. Pakinggan natin.
hihingi ng dispensa. At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita. Dahil
Oh, pati tiyahin niya, dinamay na. Na dapat daw hindi siya naniniwala sa mga balita na ano niya, naririnig niya. Chismoso pala itong si Epifanio. O baka sadyang natakot lang. Nako, nako bro. Huwag kang maging marites. Pangit sa lalaki ang marites.
Siguraduhin ko sa iyo. Ito po ay kapatid po ng aking ama.
Ayun. Naging kapatid ng kanyang ama, pati yung kapatid ng kanyang ama, kapatid na rin sa iglesia. Siguro natakot na talaga ito. Sabi mo hindi ka natatakot kahit maging trilyon pa kami. Oh, kahit maging trilyon pa yung Iglesia ni Cristo. Tapos ngayon, takot ka na. Ah, nako. Ano ba talaga? Parang ano, nawala parang umukok na ang itlog.
Sabi nga niya, sa tagal niya na sa pagiging Iglesia ni Cristo, ni minsan hindi niya nabalitaan na ganun ang pamamaraan ng Iglesia ni Cristo. Sapat na daw para makaakay ng tao yung aral nila.
Oo. Di ba? Pati aral na. Naniwala na rin siguro <laughs> siya. Nako, Epifanio Labrador. Mr. Epifanio Labrador.
Ayun, pahingi-hingi ka na ng tawad sa Iglesia ni Cristo. Pero sa video mo, grabe ka. Talaga kung makamura ka, abot langit. Pati siguro si Satanas hindi ka na tatanggapin. Wala naman yung ginagawa ang pamamahala ng iglesia ng masama sa iyo. Pero kung makamura ka, nako, talagang hindi ka tanggap-tanggap yun sa mga Iglesia ni Cristo, lalo sa mga miyembro. Siguro kung may mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dyan sa katabi nyo, iwan ko lang kung ano ang magagawa sa iyo. Kaya bago tayo magsalita, mga kaibigan, huwag muna tayong maniwala sa mga chismis.
Sa totoo lang, hindi ko alam.
Oh, hindi mo pala alam. Ba't ka nagsalita? Eh, nagmukha ka tuloy tanga. Nagmukha ka tuloy bobo. Oh, di ba? Pangit yun. Na nagsalita ka nang hindi mo alam. Nagmura ka pa. Oh, pagkatapos mong murahin ang pamamahala ng iglesia, ano ka ngayon? Para kang basang sisiw. Nako, Epipanyo. Epipanyo ka talaga.
O baka pareho kaming sinasabog ng Iglesia ni Cristo at ako. At sabi niya sa akin, maraming Iglesia ni Cristo doon sa Ipil ang humahanga sa akin. Pero dahil nagulat sila,
Grabe, dahil lang ba sa gulat? Nagmura ka na, minura mo na. Marami, ako nagugulat din ako eh, pero hindi ako nagmumura. Eh, hindi ka naman nagulat doon. Grabe nga ang pagmura mo doon eh. Grabe nga ang galit mo. Halos isumpa mo na ang pamamahala ng iglesia. Pati mga Iglesia ni Cristo, dinamay mo lahat, buong mundo. Tapos sasabihin mo na nabigla ka. Na, nako, kawawa ka. Wala nang maniniwala sa'yo. Mga subscriber mo, masisira ka dyan. Ginagawa mo. Pangit.
hindi ko rin sila masisi. So, siguro, hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki ko kung ako ay hihingi ng dispensa.
<laughs> Hindi talaga. Buti na lang, humingi ka ng tawad, pero siguro may kaso ka.
At sabi ng aking tiyahin, huwag naniwala sa mga natatanggap mo na balita.
Sige, dyan na lang muna tayo. Huwag na tayong maniwala kay Epipanyo. Huwag na tayong maniwala dyan kay Epipanyo. Kay nakikinig sa mga chismis yan. Tapos magmumura. Online pa. Nako.
Sige na. Pinapatawad ka na. Wag, pero baka may kaso ka. Good luck lang sa'yo, bro. Good luck.